Abi, ang anghang. <coughs> Ang anghang, guys. Yakult, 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 Yakult. Nandito tayo sa pinakasikat na convenience store dito sa South Korea. Annyeonghaseyo! Tara na, samahan niyo ako. Please like and subscribe. Please, please. Alright, papasok na tayo, boy. Ay, ang daming pagkain, boy. Ano kayang maganda natin kainin dito, boy? Dito tayo first dito. Wow! Anong pangalan nito? Tio, Tio Boke. Kaya ano daw? Feel ko maanghang to. Add to cart natin yan, syempre, boy. At next, ano to? Hotdog. Ah, sausage pala, boy. How much? one hundred. Bilhin natin yan. Uy, ano to? What is this? Ah, uh, Bulgogi hotdog bar. Grabe. Hotdog ngayon, nakabar na, boy. Try natin yan lahat, boy. Ano to, boy? Um, bacon triangle. Kimchi tuna triangle. Pork triangle. Spicy triangle. Uy. Masarap yung spicy, guys. I love spicy. Super spicy triangle. Feel ko mas masarap tong super spicy. Bilhan natin yung isa. Alright, dito tayo proceed sa next menu. Char menu. Ano to, boy? Um, Danmuji. Wow, uy, hamburger to, boy. Hamburger. Next! Hala, kimchi. Sarap yung kimchi, guys, ah. Oh no, seven hundred na yung total agad. Grabe. Meron na tayong hamburger. Hindi na tayo magki-cream bread. Chocolate cream. I can't resist chocolate. Bibili natin yan. Uy, wow. Grabe yung Yakult dito, boy. Ang laki, parang lagayan ng Zonrox, boy. Sige, sige, babayadin muna natin to, boy. Uh, so, here's the money, man. Thanks. Grabe, ang laki ng Yakult dito sa South Korea, guys. Paano ba to natin makakain, boy? Hindi ko alam paano, boy. Feel ko lulutuin pa to, guys. Ito yung unang lulutuin natin, boy. Saan ba tayo magluluto dito? Uy, dito sa oven. Char, i-oven muna natin to. Bilisan mo, boy. Nagugutom na tayo. Ha! Take it, take it, take it. Ang bilis. Yummy, delicioso. Kakainin muna natin to, boy. Pwesto muna tayo, boy. Ay, doon tayo sa labas, boy. Para maganda yung view. Ay, dito lang tayo sa loob kasi umuulan. Ay, mababasa tayo, boy. Dito tayo, boy. Upo tayo dito. Yung walang ganong tao. Upo tayo, boy. Alright, lagay natin to dito. We move the packaging. Wow! Oh, lala, nang init pa, boy. Grabe, ang sarap. Sarap nito. Let's taste, let's taste. Kainin na natin to. Mmm. Grabe, ang anghang. <coughs> Ang anghang, guys. Yakult, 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 Yakult. Yakult, Yakult. Yakult, Yakult. Buti, boy, may Yakult agad. Sobrang anghang niya, pre. Alright, ilagay natin yung iba nating pagkain dito, boy. Alay, microwave pa pala to. Wait lang, yung microwave, boy. Huwag mong kainan yan, ha? Okay, microwave muna natin to, boy. Ano yan? Parang ice cream. May isa pa pala tayong i-microwave. Ano to? Nakalimutan ko. Ano to, guys? I-microwave muna natin to, boy. Kukunin natin yan, boy. Wow! Ang sarap naman nito, pre. Lagay muna natin dito yan, boy. Ano yan?
Um, hindi ko feel yung lasa guys. Hindi ko alam kung anong lasa nito guys. Eh, iba talaga pag Pinoy. Uy, wow! <laughs> Cook muna tayo. Wait lang. Cook, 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 cook. Ay, magbabayad pa pala. Hindi muna tayo. Focus muna tayong kumain mga pre. Ilagay muna natin tong mga hotdog. Mm. ten out of ten yung hotdog nila dito mga pre. Ang sarap. Ito yung mga kakainin natin mga pre. I-remove muna natin tong packaging dito boy. Grabe ay. Kimchi! Grabe, ang sarap pala ng kimchi guys. Um, mm, grabe, ang init ng sabaw dito mga boy. ten out of ten mga pre. Grabe, para na ako dito nagiging Korean. Ano nga sa'yo? Mm. Hey, hey, ang anghang. We need water, we need coke. Ah, uh, Fanta. Ano maganda dito guys? Water bottle. Ah, ito, to, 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 to. Mag-try ko dito guys. Fanta pineapple. Let's try Fanta pineapple. Let's bayad muna tayo sa cashier mga pre. Wait lang, ano to boy? What is this? Banana milk. Try natin kaya mag-banana milk boy. Ay, feel ko masarap to boy. Ala, mayroong Doraemon. Doraemon Chichuka. Ang banana milk or strawberry? Feel ko mas masarap tong strawberry mga pre. Try natin. Sige, babayad na natin to pre. Buy this. Uy, wow. May paganto-ganto pa siya mga pre oh. Wow! Grabe, may paganto-ganto pa. Bili tayo kaya ng fish cake. Wow, fish cake daw to guys. Fish cake! Pero bakit parang hindi mukhang cake? Parang isaw. Akala ko isaw to boy. Ano to boy? Isaw to boy? Anong naka-fish cake dito? Hindi naman to mukhang cake. What's up brother? I'm gonna pay now. Fanta ore pineapple. Ah, ano to? Zonrox. Zonrox at saka Doraemon Chichuka. Sige, upo na tayo ulit dito guys. Magfo-focus na tayong kakain. Oh, tignan natin yung parang isaw to guys. Tignan natin. Uy, isang kainan lang yun. fifty dollars. Mm. ten out of ten. Grabe. Yummy, deliciosa. Kimchi. Uh, na naanghang tayo guys. Nauhaw tayo guys. Drink, try natin to i-drink tong strawberry milk. Ano kayang lasa nito? Tikman nga natin. Parang ano guys, it feels so Zonrox. Fanta pineapple. Ulala. Mm. Masarap siya guys, masarap siya guys. ten out of ten. Nabubusog tayo boy. Di pa natin naubos ng pagkain natin boy. Grabe, nasasarapan tayo boy. Pagkain pa lang, ang sarap na boy. Grabe, paubos na yung pagkain natin boy. Naubos na yung pagkain natin guys. Nabubusog na din ako guys. Pero hindi natin kakalimutan pang snack para mamayang gabi. Dito tayo mag-try dito sa mga snack guys. Grabe, ang daming pang snack nito boy. Hindi ko mabasa. Hindi ko lang paano to basahin boy. Ah, feel ko mas masarap. Uy, Ano to? Sikat to guys ah. Yung, yung puro-puro. Ito ba yung puro-puro? Ah, pepero pala. Joke lang, pepero. Sorry man. Grabe, pepero pala. Puro-puro yung nasabi natin boy. Bili natin yan. At saka ito sikat to guys. Ferrero to guys. Grabe, may Ferrero pa din dito boy. Grabe, kopyang-kopya yung forma guys. Amazing. Wow, wow, wow. Is this uh, ano to? Earth jelly? Uy, grabe, nakakatakot naman to. Earth jelly. Makakain ba yung earth? Hala wow, hala wow, hala wow. What is this? Wow, sweet baked potato. Tikman nga natin to boy. Ano to guys? Masarap to guys. Tikman nga natin yung lasa nito boy. Uy, grabe. Kamote to guys. Ang sarap nito guys. Iba talaga sa South Korea mga pre. Ulala, ang sarap.
Hindi tayo pwedeng uuwi kung hindi tayo makakainim ng Penguin Lemonade. Tikman nga natin tong Blue Aid at saka ano to, Mango Aid. Tikman natin to guys. Ano to guys? Shine Muscat Adi. Aid Adi. Let's go! Babayaran na natin to. Paiinin na tayo boy. Tikman nga natin first ang blueberry. Mmm, sarap ng blueberry penguin guys. Mm, lasang penguin. Tikman muna natin yung penguin drinkable. Mm, mm. Grabe, ang sarap ng yellow penguin mga pre. Mm, ten out of ten pa din to boy. Ito na naman, tikman nga natin itong Zero Shine Muscat Adi. Kaya na natin yan. Pour it all. La, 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 la. Wow. <gasps> Take it, take it, take it. Mmm. Mmm, grabe. Ah. Ah, naibahan ako sa lasa guys. Mm. Next, the moment of truth. Ano kayang lasa nito? Siyempre, grapes. Babaguhan tayo guys. Iba talaga pag hindi tayo Korean. Guys, guys, masakit na yung tiyan ko guys. Nabubusog na tayo guys. Ah, baka uuwi na tayo guys. Mag-exercise muna tayo sa bahay.
Naubos na natin kainin to lahat. Yun na ang ating video for today. I hope nagustuhan nyo. Please like, comment, and subscribe. Peace out!